Dalawang motor rider ang nagpang-abot sa kalsada sa Pasig City. Sa cellphone video, makikita na nagpambuno ang dalawang rider dahil nabunggo ng rider na walang helmet ang isa pang rider na naka-helmet. Dahil dito, nagdulot ng bahagyang pagsisikip sa daloy ng trapiko ang eksena ng dalawang rider. Ayon sa mga netizen, lugi ang rider na walang helmet dahil sunod-sunod ang tinanggap nitong suntok mula sa naka-helmet na rider. Hindi pa sana magpapaawat ang naka-helmet na rider. Pero dahil nagdudugo na ang mukha ng kanyang kaaway kaya't kumalma ito ng bahagya. Maraming netizen din ang nanawagan sa Land Transportation Office para maparusahan ang dalawang rider. Nako mga kaabante, konting kalma lang sana palagi sa pagmamaneho, ano?